Hello everyone! Hello everyone! Hello! Good morning, good afternoon, good evening sa ating lahat. Ayan. <clears throat> Ito po yung finished product kahapon. So, nakalimutan ko siyang i-ano. <laughs> So, ayan nga guys. Andyan pa rin yung ginawa ko. No? Andyan pa rin yung highlights. Andyan pa rin. Hindi ko pa rin tinanggal. Pero eto, ano na siya. Iba na yung kulay niya. Oh. Dito. Wala na siya yung white. And then, eto, hindi siya nagbago. Kasi nga, iningatan ko yan na hindi tanggalin. Ayan. Yan, ganyan na yan guys hanggang sa paghaba ng aking buhok. Hindi ko na yan siya <clears throat> pakikialaman. So, pag nagpakulay ulit ako, is hanggang dito lang, yung half lang. Pero dito hindi na kasi, ano na yan, highlights na yan. At saka hindi ko na rin siya pagugupitan. So, yun. <laughs> Thank you, thank you. Ayan, thank you dahil maayos na yung aking hair. <laughs> Ayan, mahaba-haba na siya. Mahaba-haba na siya, guys. Humaba na din kahit papaano. Diba? Humaba na din. So, yun nga, guys. <clears throat> Magluluto ko ngayon ng patatas at saka minced pork. So, ayun. <clears throat> Siyempre, dahil OFW tayo, ano lang to, habang nagagawa ko is magkukwentuhan tayo guys, no? Tungkol sa, siyempre, tayo mga OFW, di ba? Wala naman tayong bagong content, kumbaga. Kasi, siyempre, <clears throat> i-ano ko lang sa inyo, no, yung naranasan ko kahapon, guys. Grabe. As in talagang, akala ko mahihimatay ako, guys. Akala ko mahihimatay ako kasi nawala na yung power ko. Wala yung power ko eh. Lumabas ako ng bahay 12 ng tanghali. <clears throat> Hindi siya mainit. Sakto lang yung ano niya, yung araw niya at medyo may pagkamalamig ng konti pa rin. Hindi pa naman gaanong mainit, no. Lumabas ako kasi nga ay nilagay ko doon yung ano ko, yung gamit ko sa pwesto namin. So that time pagbalik ko, siguro nakabalik ako ng mall is siguro mga 30 minutes, parang mga 30 minutes lang yung lakad ko. Parang wala pa nga eh, wala pang ano bago ko nakabalik sa may mall. And then naisip ko, dahil may time pa ako kahapon, maghahanap ako ng mga ano, magtingin-tingin, gano'n, kasi may oras pa ako eh. Magtingin-tingin ako sa labas, gano'n. And then, parang all of the sudden, na nandun na ako sa loob ng mall, bigla akong nanginig. Bigla ako guys na nanginig, grabe.
Tapos, ang bilis ng impact, nanginginig ako na medyo nahihilo na ako na parang nagbo-blurred na yung aking mata. And then sabi ko, imbis na titingin ako dun sa may pinagbilhan ko dati. Kasi minsan-minsan lang sila nandun, yung tiangge, parang tiangge-tiangge ba? Kasi maraming mga mura dun. And then, dahil sa nangyaring yun, sabi ko, ay wag na lang, sabi ko. Naisip ko, <laughs> eh, hindi ganito pala, pumasok pa pala ako sa market. Tapos nung ano, nasa gitna ako, ba't pa ako nagtitingin dito? Eh, wala naman akong cash na pera, sabi ko ganun. Eh di, lumabas na ako ng loob, lumabas na ako ng market, umakyat kaagad ako at nagtingin-tingin. Sabi ko, ay, naisip ulit. Parang nawala sa isip ko, ay, wala pala akong cash dito. Sabi ko, eh, buti na lang dala ko lagi yung wallet ko at saka nandun yung ATM ko. Pero yung cash ko lang dun guys is yung Macau at saka Philippine money yung nandoon. Wala pala akong cash. Ang cash ko lang is $2 lang yung cash ko noon. That time, sabi ko, ba't pa ako titingin dito? <laughs> Wala naman pala akong cash. Sabi ko, parang I wasting my time. Sabi ko gano'n. Sabi ko, ay, mag-withdraw muna ako. Sabi ko, mag-withdraw muna ako. So, ayun, nag-withdraw. Sorry, nag-withdraw lang ako ng konti. Kasi may bank doon malapit eh. <clears throat> Nag-withdraw ako. Pagka-withdraw ko, naglakad ako. Pero, iba na yung pakiramdam ko guys. Iba yung pakiramdam ko na nahihilo na ako. Parang, ang bilis ng ano nun. Bigla akong parang gutom na gutom na, parang nanginginig ba ako na parang feeling ko talaga namumutla na ako. Namumutla na ako that time. And then, sabi ko sa sarili ko, parang hindi ko kaya, parang gusto ko muna umuwi. Kasi malapit lang naman din eh. Pero baka biglang tumawag, it nandun na sila, yung may mimit kasi ako sa MTR. And then, di na ano na ako, sabi ko, ay hindi, hindi nakapag-withdraw na ako. Sabi ko, ay bibili na lang ako sa may ano, bibili na lang ako sa may grocery, kahit na tinapay man lang, kahit maliit na tinapay, para lang mayroon akong ano. At sabi ko kasi, bigla akong nagutom, biglang nanginig, kasi ganun ako guys eh, pag malapit na akong magutom, andyan nagpaparamdam na yung nangihina na ako, parang nahihilo na ako, na hindi ko maintindihan sarili ko. Sabi ko, pinipilit ko sarili ko na wag muna, hanggang sa nakapaglakad lang ako ng konti. Sabi ko, hindi ko na talaga kaya, hindi ko talaga kaya, as in talagang ano. Ayun, naghanap ako ng ano, nagpunta ako sa isang grocery na naghanap ako ng kahit man lang ano, yung biscuit, biscuit lang na ano, mumurahin lang ba. Kasi ayaw, anong gat maaring ayaw ko nang mag-biscuit ng mag-biscuit. Kasi may biscuit pa ako dito eh. Ayun, napabili tuloy ako. Ayun, ang nabili ko is Skyflakes na lang nabili ko. Yung isang pack, $15 lang yun. Pero per piraso po yun na tatanggalin.
Hindi naman ako nakabili na ng drinks ko. Pero nandun pa rin yung panginginig ko. Kasi, kumbaga Skyflakes, dapat may panulak din. Nakalimutan ko, nawala na sa isip ko. Hindi habang naglalakad ako, guys, hindi ko talaga ano, nagmamadali ako ha. Hindi, all of the sudden, naglalakad ako, nagbubukas ako ng Skyflakes, naglalakad ako sa loob ng mall. Isipin nyo yun guys, <laughs> ha? Naglalakad ka, na kumakain ka ng Skyflakes, okay naman yun, pero kung sana ako may kasama ka, ako lang mag-isa, talagang wala akong pakialam, basta mayroon akong makain, mayroon akong ano, kaso nga lang, hindi pa rin tumitigil yung panginginig ko na nahihilo na ako. Kailangan kong, para akong naglalakad sa ulap ba, na parang ang tinutungtungan ko is maliit lang na kawayan na parang naano na ako, doon ako na ano, doon ako natakot. Eh, syempre, matatakotin kasi ako guys kung ano man nangyayari sa akin. Di sabi ko, wag ako matutumba. Wag lang ako matutumba. And then, eksakto pa naman yung elevator guys ha. Magkabilaan, talagang hindi umaandar at that moment, may <laughs> nagme-maintenance doon. Yung isa umistop, yung isa hindi talagang close. Tapos yung isa naman, hindi din siya umaandar. Pero, ang siyempre makitid, pag ganun yung tao, may paakyat. So, maliit lang yung space. Ang ginawa ko guys, nakahawak na lang ako sa handrails niya. Nakahawak ako habang ako naglalakad. Kasi once na ano, matumba man ako, may nakakapit pa rin ako, di ba? So, yun. Pagbaba naman ng pag ganon, sabi ko kasi, magtitipid ako. Ayaw kong bumili muna ng kahit na anong tubig man lang o ano. Sabi ko, kaya ko to. As in talagang, wala na talaga. Parang nabablangko na ako. Alam mo, pagbungad ko pa lang dun sa may Circle K, dun sa bilihan, parang 7-Eleven dito. Ano siya, Sweet Pocari kaagad ang nakita ko. Sabi ko, hindi tubig ang kailangan ko. Kailangan kong meron iron na papasok sa aking ano. So, yun. Pagkabili ko pa lang, hindi ko naintindi kung magkano yung presyo. Basta binili ko yun. Di ko alam kung magkano yung sinuklay, sinilagay ko doon. Pagka binuksan ko kaagad, sumiksik na ako. Ayun, ininom ko yung kalahati. Pero hindi pa rin tumitigil yung panginginig ko that time. Hindi pa rin talaga. As in talagang naglalakad ako, papasok na doon. Sabi ko, hindi ako pwede kumain dito sa may, malapit na sa may MTR kasi bawal. Ang ginawa ko, pagkatapos kong uminom doon sa may gilid ng Circle K kasi pwede ka pa naman doon kumain or mag-ano. Eh, kaso nga lang sabi ko, nakakahiya. So, kailangan ko lang munang uminom. And then, nung nakainom na ako ng kalahati, naglakad ako. Sabi ko, lumabas ako na may, ano, lumabas ako ng konti doon sa may exitan mismo. Ayun, medyo may araw naman ng konti. Ayun, doon ako tumambay para kumain habang hinihintay ko yung may inaantay kasi ako eh. And then, Naubos ko na yung SkyFlakes na yon. Saka ako sinundatan agad ng inom. Inubos ko lahat yun, yung Pocari Sweat. Mga siguro mga 5 minutes, nagbumalik yung sigla ko. Nawala yung panginginig ko, guys. Nawala yung panginginig ko. And then, hindi naman sa as in totally na nawala. Kumbaga, nandun pa rin, pero hindi na yung malala. Nandun yung naduduling na ako, nandun na yung talagang babagsak ka talaga eh. Kung hindi ka talaga nakainom that time. Ayun. Sabi ko, hala, ano ba nangyari sa akin? Kasi nung isang araw, guys, meron akong candy sa bag. May candy ako sa bag. Tas kahapon nga, guys, wala ako, naubos ko yung candy na hindi ko man lang napapalitan sa bag ko. Alam niyo yun, katangahan ko din eh. Nawala sa isip ko na mag-refill ulit dun sa bag ko kasi everywhere, kahit saan ako, guys, hindi ako pwedeng mawala ng chocolate sa bag, biscuit man, or candy. Kailangan meron ako sa bag ko ng mga sweet. Kasi ang bilis bumagsak, konting gutom ko lang, bumabagsak agad ako, guys. Bumabagsak agad ako. Parang yun yung kinakatakot. Yun yung nakakatakot sa lahat eh. Baka bigla akong mahilo agad. Kasi once na nagutom ako, guys, kasi yan ang sinabi sa akin ng doktor eh. Wag na wag kang magpapalipas ng gutom. Pag ano, konti-konti kumakain ka, maya't maya kumakain ka. Hindi ka pwedeng yung ano lang, nagutom, na nakaramdam ka ng gutom, inano mo lang ng mga 5 minutes. Hindi, bawal kang magutom. Kasi nga, manginginig ka, babagsak. Parang bumagsak yung sugar ko, guys, kasi ano eh, wala, parang naano na ako, natakot na ako eh, kasi wala ako, buti ka mo, may dala-dala ko yung ATM ko, guys. Buti dala-dala ko yung ATM ko. Kung hindi, talagang kailangan kong umuwi sa bahay para kumuha ng pera. Kasi wala akong cash doon. Eksakto naman na wala akong cash. Kasi yung cash ko, guys, iniwan ko rito. Yung wallet ko lang at saka yung mga ID ko, at saka yung ATM ko lang yung nandun. So, ano, yun yung nangyari sa akin, guys. Lesson learned talaga na kailangan laging magdala ng, kahit sabihin mo, oh, $20, $50, doon sa ano. Although meron naman akong card na ano, pero hindi kasi sa akin yun. Ginagamit ko lang for my, tag dito, pamasahe, ganun. Pero meron akong isang card na, kaso nga lang, wala nang laman yun, wala nang laman. So, ayun, <laughs> lesson learned talaga, guys. Kailangan laging magdala ng kahit na konti lang sa bag mo na cash, kahit 20 or $50.
Or biscuit or candy or chocolate man lang na pag nagutom meron akong anuhin kagad. So, ayun, kagabi nag-refill na ako, naglagay na ako ng chocolate dun sa bag ko. Just in case na habang naglalakad ako, pag na anuhan ko yung gutom ko, ayun, yun na lang yung kakainin ko kaagad-agad kasi nahihimasmasan kaagad ako guys, nahihimasmasan ako at hindi na ako nahihilo. So yun, kahapon, grabe, sobrang kaba ko. Akala ko naman matutumba na ako. Akala ko mahihimatay ako. Kasi talagang as in talagang yung paningin ko, and then paglalakad ko, yung paglalakad ko, feeling talagang alam ko kahit na hindi na ako tumitingin sa cellphone ko eh. Hindi ako tumitingin sa cellphone ko. Nilagay ko sa bulsa ko, naglalakad ako na parang akong naglalakad sa ano, yung maliit lang yung daanan. And then, para akong talagang ano yung, ewan ko lang ha, sa mga nakakita sa akin na nakasalubong ko. Kasi hindi naman nila ako kilala, kaya hindi nila ako ano, namumutla talaga ako guys. Grabe. Yung lesson learned talaga guys. Kailangan magdala ng pera kahit papano. And then, bago umalis, pero hindi pa naman ako gutom that time guys eh. Hindi pa ako gutom kasi late na ako nag-almusal. And then, bago ako umalis, uminom muna ako ng tubig. Yun, hindi ko naramdaman yung gutom ko. Yun nga, grabe. Kaya lesson learned na sa akin talaga, kailangan magdala ng extra money, candy, or something na pwedeng isubo kaagad. Yun. So, yun. Ito yung karanasan ko, guys. <laughs> Nakakaano. Ito na lang. Bye-bye.